Hello guys, good morning. Ayan, ako ay nandito sa kung saan ang kabundukan ay namumutawi. Ayan, nandito ako ngayon para maningil. Maningil ng sa wifi. Ayan, tara puntahan natin. Parking Mercedes po ako ngayon. Puntahan natin ang ating client. Tara, samahan niyo ako.
Dito ko nga muna ipinarking ang aking sasakyan. Ayan, dahil hindi ko talaga alam ngayon, inanuhan ko na lang yung wire kung saan. Kasi may nakapagsabi sa akin, ay malapit nga dyan sa Danao. Sinusog ko na lang yung wire kung saan yung wire namin. Kasi kilala ko naman yung wire namin. Ayan, papasok ako dito sa may ano, talagang malayo pala itong bahay niya. Ayan, papasok ako dito sa may Danao. Ayan, may mga bahay pero malayo, hindi pa ito ang sa kanya. Ayan, tingnan nyo naman. Talaga palang napaka sobrang layo. Ayan, dyan ako galing. Oh, ayan, napakalayo talaga. Kikita ko na yun na bahay, parang siya na yan eh. Ayan. Sige, lakad-lakad pa tayo kung saan tayo may makita na tao. Doon tayo magtatanong. Ayan nga, may natsyempohan ako ng isang tatay din. Ayan, tinanong ko siya kung saan.
Opo. Ayun. Dito po ang daan. Thank you, tatay. Thank you po. Ayan, at nagtanong ako. May aso. Diyos ko, may ido. Tapo! Ayan, malayo pa lang. Nagtatao po na tayo. Nakakagas ang ayam. Diyos ko, Mariano. Sabi ng isang nanay doon, mahina daw ang panrinig ni tatay. Paano kaya?
At habang ang papalapit si tatay sa akin, kinaisipan ko muna siyang isyusohin tungkol sa buhay niya. Ayan, naging marites na rin po ako ng mga time na yan kasi talagang hindi ko alam kung paano kung magpapasama sa kanya.
Ah, sa iyo po ito?
At habang ang papalapit kami sa bakuran ni tatay, ay ang daming aso. Noon talagang yan si tatay, talagang magbabayad na si Tatay Hernani. Nga lang, hindi ko nga po napunta niya nung isang linggo. Kaya talagang sinadya ko na siya dito. Tingnan mo naman ang aso, grabe, nakakatakot. Naku, muntik pa ako diyang dambahan, kaya talagang grabing pagka-nervyos ko talaga dyan. Akala ko kakagatin ako nung time na yan. At ngayon nga, tiningnan namin parang ano, nakasarado yung pinto. At pagtingin nga ni tatay, nakalock ang pinto niya. Ayan, at dahil nga bigo kami na makita namin si tatay, ay nagpatuloy na rin ako na bumalik na lang kami. At yun nga, kita ko, nandun si tatay lumabas. Nakalock lang pala yung pinto niya. Naglalaba pala at nakita ko na nagsasampay, kaya muli kong babalikan. Ayan, napakaswerte ko pa rin. Talagang pinagbibigyan pa rin ako na mapuntahan ko siya.
Ano pala ito, president pala ito si tatay ng, ano, president ng <laughs> senior. Ayan, ako pala ba si tatay? Good morning po! Magandang umaga po. Ako po si Lenny Banal. Ako, opo.
Kayo naniningil.
Ako,
Sabi ko, bakit baka wala ka akong naniningil ah?
<laughs> ay, Buti po nung nandun ako, malapit na ako doon, ayan, nakita ko, may nagsasampay. Ayan, nakita ko si tatay ngayon. So, susunod, babalikan ko ito next month na po ulit.
Yan, at habang ang si tatay kumukuha ng pambayad sa akin, ayan, pamayawas muna tayo para may nakita kasi ako ditong mga dilaw-dilaw. Ayan, oh, tingnan nyo, ayun, oh. Mayabas muna tayo at para ma-relax-relax yung aking nervyos gawa naman sa mga aso. Oh, ayan. Nikman ko nga yan. Ayan, at napakasarap din talaga na ikaw ay nag-i-area kasi kung ano-ano mga mai-encounter mo, iba't ibang tao makikilala mo. Hindi katulad nung naka-stay ka lang. Ako talaga hindi ka ako sanay ng naka-stay lang. Gusto ko naglalayas talaga po ako. At itatry ko nga na tikman yung bayabas na aking nakuha kung talagang masarap naman. Pero talagang matamis siya kasi ano eh, hinog sa puno. At ayan, parang naisipan ko naman ulit magmarites kay tatay. Tara, tanungin nga natin siya.
Tatay, mag-isa lang po kayo dito?
Marites tayo ulit sa kanya.
Kapatid mo po pala yun.
<laughs>
Kapatid mo po pala si tatay. Papapirmahin po kita.
Ay, natatapos na nga ang pirmahan namin ni tatay para sa kanyang pagbabayad. Ay, ako ay patuloy na rin na bumalik na at naglalakad dito sa gitna ng Danao. Sa malayo talaga siya sa ano, sa mula doon sa kalsada sa dinadaanan ng mga jeep, talagang napakalayo pa rin papasok.
Yung iba wala. So, uwi na ako ng bahay. Thank you. And thank you for watching. Bye!